So yun mga langga, magsisimula na tayo. So, ito yung ulam natin ngayon for today's video. May bawang tayo mga langga. So unahin ko lang yung bawang. Tapos may sibuyas din tayo dito. Siyempre, ito na yung ating sardinas. Ayan. Nangangamoy, nangangamoy bawang na yung <laughs> bahay ng aking amo. Wala naman sila dito mga langga. So, hanggang pagdating nila mamayang tanghali is wala nang amoy yung kusina, di ba? <laughs> Kaya maaga ako nga nagluto. Hindi pa ako nakapaglinis mga langga is nagluto na ako kasi para pagdating nila mamaya is wala na yung amoy ng ano, <laughs> yung amoy ng bawang dito sa kusina. O, di ba? Para-paraan lang. So, gisahin lang natin yung ano, yung bawang mga langga. Ayan. So, twelve pa naman sila uuwi. So, hanggang twelve is wala na amoy yung ano namin, <laughs> buong bahay namin. Pagkatapos ko magluto is maglinis na ako. Lagyan ko ng konting tubig, sayang yung ano, yung sauce sa loob ng ano. O, diba? May ulam na tayo. Tatlong piraso lang yung laman niya mga langga, pero malaki yung dalawa. Para-paraan lang. Kapag dito sa abroad. Ganito yung ginagawa ko talaga mga langga. Kapag magluluto ako ng ulam ko, like yung kailangan kong gisahin or ito-ito, um, bago ako maglinis, so magluluto muna ako para pagdating ng amo ko is wala nang amoy yung bahay. <laughs> Ganun ako. O, diba? Mga ganitong ulam mga langga is malaking ulam. Malaking bagay na talaga to sa amin. Dahil kami dito sa loob ng bahay, lalong-lalo na mga katulong, katulad ko, is madalang lang talaga kami makakain ng ano, pagkain Pinoy. Kung hindi ka mag-order dito, hindi ka talaga makakain ng mga gulay ganito. Diba? Kalahati lang yung nilagay ko. Ayan. Lagyan lang natin ng konting sabaw. Konti lang. Ayan, diba? May ulam na tayo. Takpan lang natin siya mga langga muna. O, diba? So, ayan ang mga langga. Kumukulo na. Ah, ayan. O, diba? May ulam na tayo. Malapit na yan maluto mga langga. Madali lang naman maluto yung upo. Takpan natin ulit mga langga.
So, yun na mga langga, luto ng ating gulay. So, pwede na to siya mga langga. Hindi naman yun mag maganda kapag ano talaga. Ayan. Okay na to siya. May konting sabaw. O, diba? Hindi talaga mawawala yung sabaw. Mas maganda to kapag may ano. Mas maganda to mga langga kapag may kamatis. So, wala tayong kamatis ngayon. Hindi bumili ni madam ng kamatis. Kaya, bawang at sibuyas lang yung nilagay ko. May langaw sa loob ng bahay. So, okay na ata to. Tikman nga natin. Mm. Luto na. Okay na to siya mga langga. Diba? So, maglinis na ako mga langga. Tapos, pagkatapos ko maglinis ay saka ako kakain. Hindi pa naman ako nagugutom. So, inuna ko lang to mag ano. Niluto ko lang to muna dahil yung amoy ba mga langga, para pagdating ng aking amo, walang amoy sardinas <laughs> dito sa kusina. Okay lang naman yan sa kanya kahit nagluluto ako dahil siya naman mismo ang bumili ng sardinas dahil sa kanya ko binigay yung pera ko. Sabi ko, bumili ka ng sardinas. Kaso nga lang yung, ano ba, amoy ba? Para hindi naman niya maamoyin yung mga <laughs> amoy ng sardinas dito sa bahay. Kaya ayun, mag-ano na tayo. Okay na to siya. So, na. Mm, ang sarap ha. Ang bango niya. So, yun lang mga langga for today's video. So, tap, dito ko na itatapos ang ating video mga langga ha. Dahil maglilinis na naman ako. Alam niyo naman, buhay kadama. So, hindi pa ako nakapagwalis. Magwalis-walis lang ako mga langga. Tapos, pagkatapos ko magwalis-walis ay magmap, ganun. Magpunas-punas yung mga lamesa namin. Ganun lang naman ako maglilinis dito mga langga. Dahil hindi naman, ano, hindi naman maselan yung aking amo. Pero magkape muna ako. Hindi pa pala ako nakapagkape, o diba? Excited magluto ng gulay. <laughs> Excited si madam magluto ng gulay. O, diba? May konting kanin pa ako dito. Ayan. Hindi na ako magsasaing. Mamayang hapon ako magsaing. Yun lang. Bye-bye mga langga. Ingat kayo palagi. God bless. Lalong-lalo na sa mga kababayan ko dito sa Middle East. So, ingat palagi. Huwag magpalipas ng gutom. Kumain sa tamang oras. So, bye-bye.